So ayan guys, papunta na po tayo ng farm. So gaya ng dati, ako lang po ulit mag-isang kukuha ng egg. So kasabay nito ang ating honey calamansi. So kukuha na rin po tayo, gawa ng may mga pa-order na po ulit tayo. O may order na order na po ulit. So yung video, doon ko na lang po ulit itutuloy dahil for safety ko na rin. Dahil mahirap po mag-video mag-isa, tapos ako pa po yung nagda-drive. So yung video itutuloy ko na lang po pagka nandun na po ako sa farm or pag naikarga ko na. Dahil wala tayong authorized, alam niyo naman, nire-respeto natin yung owner or yung may-ari ng kung saan tayo gagawa ng vlog or ng pagbibideo. Ah, nire-respeto po natin yung kung ayaw po nila. Kung mapapansin nyo, lagi po muna ako nagpapaalam kasi yun po ay privacy ng mga tao na makakasama or masasangkot sa ating video. Karamihan sa kanila ayaw po nilang humarap or makita sa gantong mga sitwasyon sa vlog. So samahan nyo po ulit ako at yun po, for safety purposes, doon ko na po ulit itutuloy yung aking video. So maraming maraming salamat po sa inyo at naway suportahan niyo pa rin po ang Something Nicer. So let's go! So yun guys, naipit na naman tayo ng traffic, no? Dito po yan bago mag Santo Tomas exit. So ayan. Dahil po yan sa ginagawang kalsada. Ayan, yan po yung mga ginagawang kalsada. Ngayon po pagdating sa Santo Tomas exit, last week nung dumaan po kami dito, eh isang line lang, so nagsasalubong, kaya sobrang traffic. So yun guys, malapit na tayo dun sa ginagawang kalsada, no po, kalsada. Kaya pagdating po dito, nag, ano na po, nagsasalubong na. Ayan, dami panambak o baka po pinamimigay yan sa mga magpapagawa po ng bahay na malalim-lalim ang lote, oh. Ayan guys, ito yung ginagawang kalsada. Last week pa po ito, hanggang ngayon hindi pa tapos.
So post ko po muna, gawa ng gitgita na po dito. Lalaki lang ng kasabay po natin. Eh mga luluwas po dyan ng Batangas. Yan, ito po masasalubong nyo. Dahil last week pa po ito ganito, malamang matatagalan po ganito sitwasyon dito. Yan, pagkalagpas naman po doon, yan, diretso na. Pero may madadaanan pa rin po tayo dyan magkukos ng traffic. So post ko po muna ulit. So yun guys, naabot tayo na napakalakas na ulan, no? Kaya nag-slow down tayo ng pagpapatakbo. Grabe. Pero sobrang init. Sikat ang araw pero ang lakas ng ulan. So mamaya ako na po ulit tutuloy yung ating video. So yun guys, ayan, no? Sobrang lakas ng ulan. Nandito na tayo sa Lipa. Papasok pa lang po tayo ng bayan. Papasok pa lang po ng toll gate. Kaya. So guys, mamaya ako na po itutuloy. Malakas po talaga, delikado. Yan guys, nandito na po tayo sa ating destinasyon. So dito ko na lang po pipick upin sa bahay yung order kong mga egg. Para safe na rin po, no? Para sa pagkakarga, hindi po sila mabasa. So mamaya, papakita ko po yung ating produkto na kinuha. Pero nandito na sa ating van. So ikakarga ko na po. Hintayin ko lang po yung mga boy para isalin po nila sa tray na, na dala po natin. So yun guys, naikarga ko na po yung mga egg na order po natin, ano. So yun, makikita niyo po sa likuran. Yan. Yung iba po nandun sa likod. Yan po iba. So ngayon po, uh, uwi na tayo.
So yun guys, nandito na nga po ako sa bahay, no. So umuwi po muna ako at nagpalit ng damit dahil yung suot ko po kanina ay basang-basa po ng pawis sa kasama ng panahon. Sobrang lakas ng ulan po doon, pero pagdating dito sa amin sobrang init. So nakapaglaba pa nga si Miso, natuyo kaagad. Yung mga ginagamit ko pong sando, mga pambahay. So medyo sumakit pa ulo ko doon sa biyahe na yon. So ngayon medyo okay na ako. So itutuloy ko na po i-deliver yung laman ng van para wala na tayong intindihin. I-deliver ko rin tapos Monday na ulit yung iba natin product. So let's go! So yun guys, nandito na po ako sa customer namin, no? So ibababa ko na po tong egg nila. Sila po yung pinakamarami ang order po sa atin eh. ninety. Moron kalahati ng karga natin kanila. So kilala nyo na rin po ito, napapanood nyo na rin ito sa, sa mga video natin, sa mga vlog. So hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At huwag po sana kayo magsawa sa ating mga video dahil ito pong mga sinishare ko po sa inyo, yan po ang tutulong sa inyo pagka nahiligan nyo po silang umpisahan. Yan. So peace out.